Ang Bessang Pass ay isa sa mga makasaysayang lugar sa Pilipinas. Dahil dito naganap ang isang madugong digmaan sa pagitan ng Filipino at American troops kontra sa Japanese Army noong World War II na tinawag pa nga ito ng mga sundalong Amerikano na isa sa pinakamahirap na labanan. Bukod sa makasaysayang kwento ng lugar na ito ay nagsisilbi rin itong tourist destination dahil sa ganda ng tanawin dito. Ito ay two-lane road at ang kabuuan ng daan ay sementado. Ito rin ang nagsisilbing pangunahing daan mula Ilocos Sur at La Union papuntang Sagada at mga iba pang mga bayan ng Mountain Province at Benguet. Ang Bessang Pass ay may taas na 1,500 feet above sea level at matatagpuan sa bayan ng Cervantes sa Ilocos Sur. Base sa experience ko sa pagdaan dito ay hindi masyado nanginig ang tuhod ko kumpara sa pagbiyahe ko sa Halsema Highway sa Benguet. Kumbaga ay mas relax itong daanan dahil hindi masyadong marami ang dumadaan dito. January 2020 nung unang pagdaan ko dito at dahil hindi ko makalimutan ang experience ko noon, ay binalikan ko noong nakaraang buwan lang. Samahan niyo ako muli at ating silipin ang makasaysayang Bessang Pass sa Ilocos Sur. Sama kayo sa rides ko? Maiba na ngayon na, rides ko na. <laughs>
Hi guys, good morning. Hi, good morning. So dito pa rin tayo sa Tagudin, Ilocos Sur. Ito yung unang bayan ng Ilocos Sur mula dito sa South. O, time check nga pala, 5 in the morning. So, subukan natin pumunta ng Cervantes ngayon. Daanan natin yung Bessang Pass at saka pupunta doon sa view deck nila. Tingnan natin kung gaano kaganda yung lugar na yun. Ready to go. Okay na tayo. Tara!
Wow, nice view. <laughs> Nice road, nice view. What else can I ask for? <laughs> Di ba? Yung tindi ng bundok na to guys, oh.
Suyo pa rin tayo. Suyo, Ilocos Sur. At napakaganda ng view na to. Oh. Isa ito sa mga resorts na madadaanan nyo pag akyat nyo doon sa Bessang Pass. Hanging bridge, kung ano ba to? <laughs> Ayun, okay naman. Solid naman yung pagkagawa niya. Matibay na matibay yan. Klase ng mga bundok dito. Kung mapapansin yung mga bato yan guys. Hindi siya yung typical na bundok lang na tinataniman ng mga saging, mga ganyan. Eto bato.
Grabe, ang lamig pa rin. Simula na ang bakbakan sa Bessang Pass. <laughs> Sarap naman dito kahit summer, malamig ano. Parang Baguio lang.
No, hoy. So itong part na to guys ay part pa rin to ng Suyo. Wow! For the second time around! Wow! <laughs> Ay, mga riders. Yan na guys ang priceless na korte ng bundok. Napaka-relax na rides to. Sikat ng araw. Yeah ba? Yeah! Oh, my goodness. Ito yung epic na bundok guys.
Suyo pa rin. Napakaganda rito. Bessang Pass for the second time around. So unang punta natin dito was December 2019. So bago yun mag-pandemic. Yung pasyal natin dito. Tapos ngayon lang ulit kasi medyo nagluluwag na sila dito sa bandang norte. Yan. So sa mga hindi pa nakakadaan dito, pasyalan nyo to. Napakagandang tanawin dito tsaka yung daan pati.
Ah, ito. Dami natin mga kasabay na riders.
So, nilagyan na pala to ng ano, sinimento na. Slope protection, ang tawag nila dyan. At finally, ito na yung boundary ng Suyo at saka Cervantes. Ayan. Diba? Parang sinadyang kortehan sa taas. Para siyang pyramid. Hindi ko na kailangan magpalipad ng drone dito. <laughs> Dahil kitang-kita nyo na eh, yung kukunan natin ng drone shot, di ba? What an epic view. <laughs>
Throw our problems in the flame. Over this. Can I get some comfort, please?
So ito na yung monumento. Itong part na to. So naipakita ko na rin naman to dati nung pumunta ako dito. So hindi na natin pupuntahan yan guys ha. Napakaraming mga bumibisita dito ngayon. Which is normal yan kapag weekday, pag weekend. Pababa na tayo ng Cervantes Bayan. At napaka-epic yung view. Woo! <laughs> Ito parang Baguio feels na talaga to. Kasi talagang pine trees na dito sa taas oh. Baguio feels!
So ito na, free ano na tayo dito. Neutral na lang tayo rito. <laughs> Neutral na nga ako. Alright. Woo! Here we go again. Alright, simula rito, tanaw na tanaw na natin yung bayan ng Cervantes. Ito yung may Sea of Clouds eh, banda rito. Sumasakit na ang aking kamay. <laughs> Oh, damn. What's this place? So parang view deck din siya. Sarap sana may pagkain tayo dito eh. Kaso wala tayong pagkain. Para dito na lang tayo magmerienda sana. Ito meron din dito guys oh. Parang siyang park. So parang bahay na yun ah. So yun, parang picnic area, picnic ground. Kasi wala nang ibang mapupuntahan, ito lang. Sa mga cottage na ganito. Tapos meron din tubig. So sa malamang tong tubig na to ay galing sa bukal. Let's go, sa go. Nice. Medyo umiinit na rito. Nararamdaman ko na yung pagbabago ng temperatura. Oh my Lord. What a view. Ang ganda nung pagkakaiba nung environment dito, no? So nung pag-akyat natin, wala masyado kahoy. Tapos kitang-kita mo yung napakagandang view ng bundok, di ba? Ngayon naman, makahoy dito. Mabato pa rin naman, katulad na nandun sa kabila. Tapos, yun nga lang, mas marami ng kahoy sa gilid. Oh, ang daming bato sa gilid dito. Mag-ingat kayo dito. Abay, mag-ingat, ingat, ingat, ingat. Ito, maliliit na bato. Oh, epic. Ang ganda. So, doon tayo nang galing sa taas. Yung bundok na to. Hairpin curve na to ah. <laughs> Ang tindi nun.
Eh, mga magaling na driver. Mga truck drivers. Tingnan, sundan natin to. Tignan natin kung gaano kagaling to. Kasi puro hairpin na to mga to eh. Hairpin curves na yan. Oh, ang laki ng ano niya, clearance oh. Sasakupin niya yung buong daan niyan. Nakita niyo ang bilis niya. Ang aga niya magliko. Couples ride tong dalawang to. Ho ho ho. Eto na. Feeling ko sobrang lapit na to. At sana namang hairpin curve. And that's another one. <laughs> It's never ending though. <laughs> Ubos yung gasolina natin dito sa pag-akyat tsaka pagbaba. Marami-rami pa yung kanina eh. <laughs> Patayin ko na nga lang yung makina para makatipid tayo. Total babaan na rin naman to. Yun ang mali ko. Hindi ko lang naisip. Sana umabot pa tong <laughs> gasolina natin. Otherwise, magtutulak tayo niyan. <laughs> Alright. Oh my God. Gasoline station. Nakasurvive tayo. <laughs> We survived the onslaught. Premium. Thank you. Alright, bakbakan sa Cervantes. Woo! Uy, may Petron pa dito. Naku, gutom na ako. Saan tayo kakain yan? Ayun, may kainan. Alright, so Bontoc. Diretso doon. Mankayan pa kanan. Dito tayo, bale.
Dito tayo sa sentro. Sentro ng bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Kita niyo naman. Diba? So ito yung likod.